So bago po tayo magsimula mga kababayan, gusto ko lamang pong sabihin na mag-iingat po tayong lahat ngayon sapagkat napakalakas po ng bagyo at marami po sa ating mga kababayan na sobrang naapektuhan po ng matinding pag-ulan at pagbaha. Kaya mag-iingat po tayong lahat at huwag po kalimutan na manalangin sa itaas para po sa ating kaligtasan. So ito, simulan po natin mga kaparing. Ang video po na ito, ang Pasig po ay isa po sa mga naapektuhan po ng bagyo. Dulot po ng matinding pagbaha. Si Mayor Vico po ay nagbigay na po ng orders na full alert sa lungsod po ng Pasig dahil po dito. Pero hopefully po ay hindi naman po ganun kalala. At sa ngayon po, dito po sa aming barangay no, sa De La Paz, di pa naman po ganun katindi nararanasan. No? Wala pa naman pong matinding pagbaha. So yun po. So panoorin po natin dito mga kaparing ang isang video po kung saan si Mayor Vico po kasama po ng mga opisyalis po ng aming lungsod ng Pasig, no? Ang congressman po natin at ang vice mayor sina Susina Jaworski po at sina Romulo ay patuloy po sa pag-iikot para po sa Oplan Kaayusan dito po sa aming lungsod. So ginagawa po nila ito, no, nila Mayor Vico kasama ng mga ibang opisyalis po ng lungsod at sa iba-ibang barangay para po sa Oplan Kaayusan, para po personal na makita ni Mayor Vico kung ano nga ba yung mga problema po sa iba't ibang barangay ng lungsod at kung ano yung mga solusyon at kung ano yung mga pwedeng ayusin at para marinig niya yung mga saloobin po ng mga Pasigueño sa iba't ibang barangay.
Morning po.
Ang problema po, kami dito. Ang problema po, outsider sila nakaburol, eh hindi po kami mapapakami. Hindi nga daw po. Dito na kami kumita.
Sa barracks? Hindi naman kailangan kakilala pag may bakante binibigay naman namin. Nag-inquire na po kayo? Pupunta na po kayo. Huwag po mag-alala. Pag meron, binibigay po nila.
Yung kulungan na yun.
Pwede yun, pwede
Okay na siya. For payout na.
Assist namin kayo pag may problema.
Thank <laughs>
Pero subukan niyo muna. Oo.
Bye! Mayor Lola Benny!
Bye, so.
Nakita ko na si Vice.
Ingat kayo, ah.
Nakita na kita tsaka si Mayor. Tama.
Good morning. Okay, thank you. Good morning. Kamusta kayo? Yes, ma'am. Ano lang ito? Ilaw, pwede ba? Prepare mo na lang kasi dami nakakapag. Ingat po. Ay, kuya. Ay, ma'am.
Sabi ko ay sa akin. Sabi ko, iwan niya yung pera niya sa akin. Yan nung araw sa kanya ako nanakaw.
Hindi.
Hindi namin alam.
Ilan? Wala.
Saan yung babae na gano'n?
Lalo uminit nung umalan.
Dali mo na to. Yung poster, eh, backside, tapos semento. May backside, tapos semento mo.
Okay po, get ready. 1, 2, 3.
Okay. Salamat ha.
Ay, yung magkakapatid ha, pag wala kayong pag-iiwan na apartment niya, iwan sa akin.
Sige po.
Ah, sige.
Nay, palakas kayo. God bless po.
Morning, bye.
Kaya naman po bawat eskinita, bawat sulok po ng bawat barangay dito po sa Pasig ay talagang sinusuyod po nila para malaman po nila on field kumbaga yung mga problema, yung mga dapat ayusin. Kaya nga po sa mga kritiko dati ni Mayor Vico, sinasabihan siya na taga-ayos lang daw po ng kanal. Pero hindi nila alam, no? Bukod pa po dun yung ginagawa niya, inaalam niya yung problema at binibigyan niya po ng solusyon, ginagawa niya po ng paraan. At eto, dahil nga po may bagyo po sa ating bansa, 'di ba? Marami pong naapektuhan, 'di ba? Pero ito, dito ka po bibilib sa mga opisyal po ng Pasig. Kasi kahit may bagyo, kahit malakas ang ulan, kahit umuulan, hindi po sila huminto sa kanilang trabaho para sa Oplan Kaayusan. Patuloy pa rin po sila sa pag-iikot ng barangay dito po sa aming lungsod sa kabila po ng napakalakas na ulan, kahit na umuulan, kahit na bumabagyo. So dyan ka po bibilib sa aming mga opisyal po dito sa Pasig, from mayor, vice mayor, congressman, mga konsehal, di ba? So blessing po itong matuturing mga kaparing kasi 'Di ba yung iba pong mga politiko, yung ibang mga opisyal sa iba't ibang lungsod, kapag may bagyo, kapag maulan, no, hindi na po yan sila lalabas, 'di ba? Iaasa na lamang po nila yan sa mga tao nila, sa mga empleyado, sa mga trabahador nila na gagawa nun, no? Kasi nga naman ayaw nilang ma-expose, 'di ba? Ayaw nilang magkasakit, mabasa. Maliban na lang kung kaplastikan po yung ginagawa mo, kung nagpapabango ka ng pangalan, eh pwede mong gawin yon, 'di ba? Pwede kang lumabas, sino sabi po ng ilan. Pero hindi naman po lahat ng politiko ay matatawag po nating plastic kapag on-field. Kumbaga sabi nga on-field din ang ginagawa na kahit umuulan, bumabagyo, eh andun sila para alamin yung problema, yung sitwasyon ng kanilang mga kababayan, ng kanilang sakop. 'Di ba? Mas mabuti po yung ganun kaysa naman po nasa bahay ka lang, nandun ka lang sa munisipyo, wala kang ginagawa, inaantay mo lang kung ano yung problema, 'di ba? Mas okay po yung nandun ka mismo. At ito po yung ginagawa nila Mayor Vico. At hindi po ito maituturing matatawag na kaplastikan, scripted, gaya po ng sabi ng ilang mga kritiko niya, ng mga basher po ng ating Mayor Vico. Hindi ko po alam kung taga-Pasig yung mga basher niya, yung mga may ayaw sa kanya. Siguro para sa akin, maiilang taga-Pasig na ayaw po sa kanya, pero I guess karamihan naman po siguro ay nasa ibang partido yon, 'di ba? At yan sabi nilang kaplastikan itong ginagawa ni Mayor Vico. Well, hindi ko <laughs> matatawag na kaplastikan to kasi, 'di ba, mula nung manalo po si Mayor Vico noong 2019, ginagawa na niya po ito. Ginagawa niya na po ito mga kaparing. Bawat barangay, bawat eskinita, sulok, pinupuntahan niya, inaalam niya personally yung problema. Umulan man, umaraw, anumang lagay ng panahon, ginagawa niya po ito kasama ng mga opisyalis po ng aming lungsod ng Pasig. From vice mayor to congressman to konsehal, kapitan, kagawad, etc. 'Di ba? So ginagawa po nila ito matagal na. At ngayon, kahit na may bagyo, kahit na umuulan, ginagawa pa rin po nila. Inaalam nila ang problema. So ito, panoorin po natin. Pero bago po yun, don't forget to like and subscribe. Huwag po kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel mga kaparing. At ito, 10,000 subscribers na po tayo. Patuloy po natin suportahan ang mga tao na gumagawa po ng kanilang tungkulin ng maayos, yung may mga magagandang record, transparency, etc. Bye!